Hi, mga kapips! Good morning, mga kapips! Andito tayo ngayon sa ating mansion. Mansions. Di, mga kapips. Ay, kumusta na ang ating mga kapips? Ako, okay. Naglilinis ako kahit na aberya. Linis pa rin tayo kasi madumi, mga kapips, pag hindi ka naglilinis. Kailangan maglinis tayo, mga kapips, kasi ang dumi-dumi ng ating kapaligiran. Yan yung ganap ko sa araw na ito, magpalit palit ng bedsheet. Palit ng bedsheet, mga kapips. Magpalit tayo ng bedsheet, mga kapips. Kasi, mga kapips, ang dumi-dumi. Palit ng bedsheet. Oh no! Palit tayo ng bedsheet. Kasi ang dumi ng kapaligiran ni Inday. Nalinis ko na tong bedsheet na to, mga kapips. Matagal na to, mga kapips, oh. Messy pa to. Oh no, don't hulog-hulog. Huhulog kayo eh. Steady. <laughs> Steady. Ayan, mga kapips, ay init. Hindi pa kasi ako naliligo ngayon, mga kapips, kasi nag-ayos pa ako sa akong higaan. Aayusin natin ang ating higaan. Aayusin natin, mga kapips, kasi sobrang dumi.
Para di lumala ang ating sakit. Lumala kasi ang sakit natin, mga kapips, pag <laughs> ano, pag hindi natin aayusin. Yan, ganun ako, mga kapips. Pag nandito ako sa bahay, nag-aayos. Nag-aayos. Ito, mga kapips, no. Sa anak ko pa to. Tagal na to. Regalo to sa debut niya. Ang tagal. Ganun kasi ako, mga kapips, nag-aayos. Kasi pag hindi ka nag-ayos, mga kapips, sus, grabe. Grabe, walang ano, masamot na ang imong sakit. Magkakasakit ka talaga. Pag marumi yung bahay, ay naku. Samot. Kahit napiang ako, mga kapips. Ayan. Gumagalaw din ako, naglalaba din ako, yan. Yun yung mga ginagawa ko dito sa bahay, mga kapips. Kasi mahirap yung kain, tulog, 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 oo. Nahihirapan ako, mga kapips. Nanghihina yung katawan ko. Pero malaki yung ano ngayon ng aking katawan. Ayun, oh, ang payat ko na eh. Kasi sa tulog, hindi ako masyadong nakatulog. Iniisip ko kasi yung nangyayari sa akin, yun yun. Ayan yun, mga kapips, ang kaganapan sa akin.